Dito na ako sa loob ng bahay. Ayan. Ay. Ayan.
Hindi, pero di ko naman kahapon nakita ka.
Dito po ako sa Metro Ville sa loob. Punta sa kanila man. Dati-rati konti lang yung bahay dito pero ngayon dami na oh. Kita mo yan. Lalaking building pa ito. Apartment yan oh. Ito yung kalsada diretso na. Doon sa kanila manang. Doon sa dulo. Yan, daming bahay oh. Yan ang kabilaan oh. Yung dating bakante ngayon, wala nang bakante kamo. Puno.
Galing ko sa labas, nagpa-xerox. Dahil mamayang hapon, naalis na ako papuntang pier. Doon ako matutulog. Gawa ng yung ang sabi ng ano, yung mga taga-barko. Nagpa-xerox lang ako ng mga papers ito. Dala ko. Passport ni Boots. Saka yung papers ng sasakyan. Ayun. Kaya dito lang ako naglalakad. Yan, magandang panahon dahil mainit na eh. Wala na yung bagyo. Inting. Umalis na. Binili na ata ng China. Dito sa, bili, sa village, tahimik ang panahon na yan. Maraming sasakyan pero nakatambay. Pero pag nandun ka sa labas, ayun, sobrang traffic. Kaya ang ginawa ko, naglalakad na lang ako. Yan. Malawak to eh. Hanggang doon, oh. May mga bahay, oh. Ang lalaki. Yun nga lang, medyo dito. Kitid ang kalsada dito. Ay, buhay Maynila. May bahay malaki, oh. Hindi na lagaan pagpintura. Ito yung bahay ni Dennis. Ngayon bakante na yan, wala nang nakatira. Pero linilisan lagi yan ni Manang. Yan kay Dennis yan. Ngayon nasa Amerika na sila.
Sa South Carolina. Sobrang lamig ngayon doon. May parating na tricycle. Ito yung bahay ni Manang. Ayan. Yun yung paupahan nila, yun. Yan bahay niya, no. Daming, daming halaman. Wow, makikita lang ako dun sa loob nagbibideo. Ayan, katabi na yan. Paupahan din nila yan. Tao po, tao po. So hanggang dito na muna tayo. Dahil dumating na ako. Dito na ako sa loob ng bahay. Ayan. Ay. Ayan. Bibidyo na muna tayo dahil malapit na tayong aalis eh. Ayan. Pati si Maribel, bibidyohan ko to para makita nila doon. Barili. Sabi ko, bibidyohan kita para makita ka doon sa Barili. <laughs> Ayan si Maribel, oh.
Dagadaro?
No. Mana sa ina talagang mataba. <laughs> Ayan. Ito yung likod. Ayan, oh. Dami sinampay. Ayun, akyat tayo sa taas dahil pakita ko itong pinasirukan kong ano. Ayan. Hindi na.
Daddy. Cry na.
Hello! <laughs> Makita ka doon na.
Hello. Bye na kay Lolo dito.
<laughs> Nawa na ko. Saktor ni nang. Saktor ni tanawa.
Kita mo na eh.
Ang pasirukan.